Isang mapagpalang araw muli sa ating lahat mga ka-G M. Ito may gagawin na naman tayo isang ano, uh, jack na G S three. Ito yan, uh, ito yung kanyang makina, no? Yung, kung makikita po ninyo. Uh, bagong-bago ito mga ka-G M, uh, bali two hundred uh, kilometers pa lang yung kanyang natatakbo. Ngayon, kasi ito mahina na yung ano, mahina yung uh, kanyang battery, no? So ang kailangan dito para maklaim natin yung uh, warranty nito, uh, kailangan ma-check natin dito sa ating uh, battery analyzer. So yan, uh, kailangan natin ikabit yung battery analyzer dito sa kanyang battery bago natin uh, palitan ng uh, battery na bago, no? So ayan po. Kasi yun po yung ano ng warranty para maklaim po natin sa warranty yung ano niya, battery niya. So ang ginagawa natin natin ngayon ay uh, chine-check po natin yung kanyang ano, uh, battery. Kasi yung ganitong uh, battery analyzer ay nakukuha niya yung eksaktong reading ng ano natin, ng uh, amperahe ng uh, battery sa loob, no? Maliban sa volts, nakukuha niya yung amperes ng battery. So ito na po mga ka-G M yung lumabas dito sa ating uh, battery analyzer, no? Yan, ako makikita nyo, twelve volts, twelve point five one volts, five hundred C C A yung ating uh, battery dito sa original niya, no? Tapos, uh, pero yung reading ng uh, battery analyzer natin is uh, one hundred sixty C C A na lang siya. So tapos uh, zero percent. So kailangan palitin na yung uh, battery niya mga ka-G M. Talagang uh, ilang oras lang maitambay ito pagka chinarge natin ng isang oras, tapos uh, ilang oras lang, two hours or one hour, ganun. Uh, bali hindi mo na siya mapapa-start mga ka-G M. Kasi nga yung uh, battery niya ay uh, mahina na. Dead cell na yung uh, loob niya. Dahil yung C C A niya is uh, one hundred sixty C C A na lang yung natitira. So ayan po, no. Uh, para maklaim natin sa warranty, ganyan po yung uh, ginagawa natin. Kailangan na uh, may pan-check kasi na ano, battery analyzer. Yan, uh, dito sa G A C na ano, one point five uh, engine yung ano niya, D C B B T. Yan. So bagong-bago yan mga ka-G M. Maganda rin ang performance ng mga ganitong sasakyan.